Well, Aris, dyan muna kayo ah. Tignan ko muna kung may maluluto ako dito. Wala palang laman tong kaldero namin. Yung maluluto ko dito. Asan na kasi si Randy? Sabi niya uuwi na eh. Wala pang pagkain yung mga bata. Wala akong lulutuin. Hindi naman ako makautang kay Michelle. Ang dami na naming utang. Siguradong hindi na ako pauutangin nun. Asan na ba to si Randy? Ang tagal naman nito umuwi.
Oy, Isa, lumabas ka yan! Isang! Lumabas ka!
Sandali lang mga anak, may tumatawag sa akin sa labas ah. Oy, Michelle, ikaw pala.
O ano, akala ko ba magbabayad kayo? Sabi mo pagdating ng asawa mo, babayaran mo ko.
Eh, wala pa kasi yung asawa ko, Michelle eh. Basta pangako pag dumating yung asawa ko, ikaw ang una kong babayaran.
Nako, puro kayo pangako. Hintayin ko yung bayad mo mamaya ah. Papabarangay kita pag hindi ka nagbayad sa akin.
Mga anak, teka lang ah. Titignan ko yung tatay niyo kung nakauwi na. O Randy, buti nakauwi ka na. Nakasahod ka na ba? Kasi kanina si Michelle sumugod dito. Hindi pa tayo nakakabayad ng utang. Galit na galit na. Ipababarangay na daw tayo. Tapos yung mga anak mo, wala naman akong mailuto. Wala tayong pagkain.
Isang, may problema eh. Natanggal ako sa trabaho. Tapos yung sahod ko, kinaltas lahat ng utang ko. Kaya wala natira sa akin. Nanghiram nga lang ako pamasahe sa katrabaho ko eh, para makauwi ako dito.
Randy, baka magawan mo naman ng paraan. Kaninang umaga pa di ko makain yung mga bata. Gutom na gutom na.
Sige Isang, susubukan ko manghiram kay Utol para makakain ng mga bata. Saka ako sakaling may sobra, makapagbayad tayo kay Michelle. Sige na Isang, alis na ako.
Oo, sige. Mga anak, dyan lang kayo ah. Maghugas lang muna ako ng pinggan.
Isang, dito na ako.
O Randy, nandiyan ka na pala. Kamusta? Nakahanap ka na ba ng trabaho?
Isang, hindi ko na alam ano nangyari sa buhay natin eh. Ang dami ko in-applyan pero hindi ako tinanggap.
Paano ba yan, Randy? Eh, yung perang hiniram mo sa kapatid mo, naubos na natin. Paano bang kakain natin ito bukas?
Hayaan mo Isang, agahan ko ulit maghanap ng trabaho. Paano Isang? Papahinga muna ako. Pagod kasi ako kahanap ng trabaho eh.
O sige na, Randy, magpahinga ka na.
Huwag kang mag-alala. Bukas makakahanap din yan ng trabaho. Sigurado babayaran na kita. Sige na, huwag ka na mag-alala, babayaran din kita. Maghugas muna akong pinggan dito, huwag mo akong ginugulo.
O Isang, ikaw muna ang bahala sa tatlong bata ha. Alis na ako para maaga agad ako makahanap ng trabaho.
O, sige na, Randy. Sana makahanap ka ng trabaho. Mag-ingat ka, ah.
Oo, Isang, sana nga makahanap akong trabaho. Ano Isang, alis na ako.
Sige. Oo, sige. Ihintay ko lang umalis si Randy. Makakahanap ba ako ng trabaho? Bibigyan mo ko, ah. Tapusin ko lang itong winawalisan ko. Aalis din ako maya-maya. O sige na, hintay mo lang ako dyan sa labas. Magpapaalam lang ako sandali sa anak ko bago tayo umalis. Well, aalis lang muna ako ha. Maghanap ako ng trabaho. Ikaw na lang muna ang bahala dyan sa mga kapatid mo. Si Angel, alagaan mo ha.
Sige po, Nay. Ako na pong bahala sa kanilang dalawa.
O sige na.
Isang, andito na ako. May magandang balita ako sa'yo. Isang! Orwell, bakit ikaw nagbabantay ng kapatid mo? Asan nga pala yung nanay mo?
Tay, si nanay po. Umalis po siya. May kasama po siya. Maghanap daw po siya ng trabaho.
Mura naman sa akin sinabi yung nanay mo na maghanap daw siya ng trabaho ah.
Parandi, Parandi, may sabihin ako sa'yo, dali!
Sino kayo sumisigaw na yun? O, ikaw pala, pare Ryan. Bakit ka ba sumisigaw?
Pre, asawa mo na aksidente, pero dinala siya ng ambulansya sa ospital, tara!
Ano, totoo ba yung sinasabi mo, pre? Pwede mo ba ako sumama, pre?
Tara!
Tara!
Huwag sana magagalit ah. Bago ma-aksidente yung asawa mo, nakita ko nung nakaraan, sasalita mag-isa.
Talaga ba bukas? Sasamahan mo ko? Anong trabaho naman yan? Sigurado ka bang matatanggap tayo dyan? Sinisingil na kasi ako ng mga inutangan namin eh. Oo na, bukas na lang. Gabi na. Bukas na lang tayo pumunta dyan. Sigurado ka ha, matatanggap tayo ha. Bahala ka na, bukas na lang.
Oh, Maring Isang yun ah. Anong kausap nun? Anong nangyari dun?
Ano ba, bukas na lang. Gabi na, bukas na tayo umalis. Sige na, bukas na lang. Alis na ako, papasok na ako.
Lahi ba yung baliw?
Baliw, pre. Simula naman nakilala ko yung asawa ko. Wala naman ako nakikita sa lahi nilang ganyan. Hindi ko rin alam. Parang naguguluhan na rin ako, pre.
Paano pre? Alis na ako. Gabi na eh.
Sige, pre.
Okay na siguro itong luto ko. Para pag dumating yung mga anak ko, kakain na sila. Oh, Angel, ba't ka umiiyak?
Tay, inaasar po nila akong baliw. At may sira din po daw yung isip ko. Ganon din daw po yung kinamatay ni nanay. Totoo po ba yan, Tay?
Nak, wag mo na lang pansinin yung mga sinasabi nila, nak. Hindi totoo yun. Di ba, nak, matalino ka nga. Nak, simula ngayon, nak, wag mo na silang intindihin. Basta importante, mag-aral ka mabuti.
Opo, Tay. Simula po ngayon, hindi ko na po sila papansinin. Maraming salamat po.
Tara na, nak, antayin natin mga kapatid mo para makakain na tayo.
Tay, nandito na po ako.
Oh, Aris, parang pagod na pagod ka.
Tay, tas kasi yung gawa namin eh. Paspasan. Kaya dire-diretso yung trabaho namin eh.
Ba't hindi ka na lang kasi gumaya doon sa kapatid mo, kay Ruel? Tignan mo yung kuya mo. Madali lang ang trabaho niya, si Ruel. Hindi pa siya hirap na hirap.
Eh tay, si Kuya Roel nakatapos naman ng pag-aaral yun. Ako hindi. Kaya ito, construction lang yung trabaho ko. Tsaka, mamaya natin pag-usapan yan, tay. Kumain na tayo.
O sige, Aris, magpahinga ka muna dyan. Antay lang natin saglit yung kapatid mo, si Ruel, para sabay-sabay na tayong kumain.
Sige po, tay.
Tay, dito na ako, Tay. May dala ako pagkain, oh. Tara na po, Tay. Kain na po tayo.
Oh, Aris, Angel, andyan na pala yung kuya nyo. Tumayo na kayo para makakain na tayo.
Sige po, tay.
Alam mo, ang taas ng grade ko. Pero bakit kaya ganun? Inaasar nila akong baliw at wala daw ako sa pag-iisip. Di ba hindi naman tayo ganun?
Angel, anong ginagawa mo dyan?
Ay, Tay, wala po.
O sige, Angel, mag-asikaso ka na para mamaya makapasok ka na sa school.
Sige po, Tay. Nay, dito po muna ako ah. Kasi po, papasok pa po ako sa school eh. Asan po ba kasi, Nay? Sa lababo po. Alin po ba dito? Ito po. Talaga po, Nay, pag ininom ko po ba to? Magkakasama po ba ulit tayo? Miss na miss ko na rin po kasi kayo eh. Sige po, iinumin ko na po to ah.
Angel, andito na ako. Angel! Ano nangyari sa'yo, Angel? Angel! Angel! Anak! <laughs> Anak ko! Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo kami!
Pre, tara na, uwi na.
Sige pre, ayusin ko lang yung gamit ko.
Pre, grabe pala yung nangyari sa kapatid mo, no? Ba't nagawa niyang uminom ng ganun?
Tinatanong ko sa tatay ko eh. Pero hindi naman niya ako masagot. Naawa ako sa kapatid ko eh, kung bakit niya nagawa yun.
Pre, hindi mo ba natanong sa tatay mo? Baka mamaya yung lahi niyo, may lahi talaga kayong baliw.
Grabe ka naman pre. Wala naman siguro. Kita mo na nga ako eh. Nakapagtrabaho ako ng maayos.
Matino. Alam mo pre, may alam ako para mas tumino ka at lalawak pa yung isipan mo.
Oh, ano naman yung pre?
Kuha tayo pre.
No pre, delikado yan. Marami ako nababalitaan eh. Hindi nila kinakaya pag ganyan.
Sus di yan. Kaya mo yan. Sige pre, pag-isipan mo na lang. Tara, uwi na tayo.
Pre! Pre! Kuha tayo pre!
Oo pre, wag na pre. Tigil mo na yan pre. Tumigil na ako dyan eh. Saka ano pre, patawarin mo ako. Niyaya kita sa ganyan. At hindi ko alam na hindi mo pala kakayanin yan eh.
Pre, tara na pre!
Oo pre, bahala ka na dyan.
Pre! Nay? Talaga po? Kasama niyo po ako? Si Angel po. Talaga po, Nay? Doon po. Sige po, Nay.
Amis! Amis! <laughs> Amis! Amis! Ano nangyari sa'yo, Amis? Amis! Diyos ko po! Bakit niyo po ako ginaganito? Ano nangyari sa anak ko? Diyos ko po!
Ashley, mahal na mahal kita. Hindi ko kaya mawala ka, Ashley. Ashley, mahal na mahal kita. Ashley, mahal na mahal kita, Ashley. Ano, mahal mo din ako? Ashley! Ashley, hindi ka matanggap.
Ruel, anak, ano nangyari sa'yo?
Tay, hindi mo na ko niya, Ashley. Mahal na mahal ko siya.
Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan, anak. Siguro kayo sa isa't isa.
Mahal na mahal ko siya, Ashley, tay. Wala na ang mundo ko.
Kalmahin mo sarili mo, anak.
Mahal na mahal ko siya.
Tama na, anak. Anak, kaya mo yan, anak. Anak, siguro, hindi siguro para sa yung babae na yun. Anak, makakakita ka rin ng babae na para sa iyo. Sige na, Ruel, tumayo ka na dyan para makakain na muna tayo.
Sige po, tay. Maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Susunod na po ako sa inyo. <laughs> Ashley, kakain muna kami ni tatay, ha. Diyan ka lang, ha. Babalikan kita. Ashley, ba't mo ako iniwan? Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya pag nawala ka, Ashley!
Well, anak! Tara na!
Tara, kuya!
Kuya, tara na po.
Nay? Angel? Aris? Ba't nandiyan kayo? Ano? Tatalon ako? Teka lang, Nay. Sige, tatalon na ako. Gusto ko kayo makasama. Nay!
Kuya Agustin, doon po no, bilisan nyo.
<laughs> Roel! Roel, anak ko! Anong ginawa mo naman? Roel! Roel!
Pre, okay ka lang ba? Alam ko kaya mo yan. Magiging okay lang din ang lahat. Samahan mo lang panalangin. Kilala kita eh, matatag kang tao. Saka pre, alam ko matibay ka. Kayang-kaya mo yan, pre.
Matibay, pre. Oo, kakayanin ko to. Kahit kinuha niya na sa akin ang lahat. Sige, pre. Pasok na muna ako sa loob. Maraming salamat sa'yo, pre.
Baliw, pre. Simula naman nakilala ko yung asawa ko, wala naman ako nakikita sa lahi nilang ganyan. Hindi ko rin alam. Parang naguguluhan na rin ako, pre.
Paano, pre? Alis na ako. Gabi na eh.
Sige, pre. Isang, huwag kang mag-alala. Alagaan ko mabuti yung mga anak natin. Paano? Pasok na tayo.
Nandito na ako. Pasensya na kayo, ha. Kasi may pinuntahan pa ako. Kinausap ko pa si paring Ryan. Tara, kain na tayo.
Eto. Eto yung sa'yo. Eto yung sa'yo. Eto yung sa'yo. Etong isa, ati na lang tayo rito. Hindi pa kasi ako nakakapaghugas ng pinggan. Oh, tara na. Angel, Aris, Ruel. Tara na, isang, magsikain na tayo. Tara na, kain na tayo. Eto mga kutsara nyo.